Ito, to, to, to. Pindutin mo lang yun.
Huwag mo kasi ganyan na mal- mabilis na lalobat pag sinashuffle na sinashuffle.
Asan si Kite? Asan si Kite?
Ako lumapit dito, kawaway.
Sa gitna ng ulo na lang.
Taka na, takbo kayo.
Ano yun?
Utang na loob ah.
Sana, sa amin dalawa na lang tayo. Tayo.
Uy, paano ba zoom nito?
Huwag mong pinipindot. Iyan o, yan, yan.
Hindi mo makita kanya kanya na ano mo siya.
Bahala.
Wala, ayaw eh. Wala, ayaw, ayaw mag-zoom. Uy, ayaw mag-zoom, uy.
Hinaan nyo, hindi natin marinig yung ginagawa. Uy, hawakan mo! Uy, wait lang, boy!
Ay! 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 Oh, shit! Shit! Shit!
Pati makakatakbo agad eh, pag mga ganyang ano eh, bagay-bagay eh.
Tara na, malis na tayo. Go, kasi nakita eh. May makukuha silang pera dun eh.
Saan?
Kasi